Batang Gilas, nakabawi sa FIBA Asia Cup Under sixteen, tinalo ang Indonesia sa isang dikit na laban. Nakabawi ang Batang Gilas Pilipinas sa kanilang kampanya sa FIBA Asia Cup Under sixteen matapos nilang makuha ang una nilang panalo kontra Indonesia Under sixteen. Sa isang laban na puno ng tensyon at palitan ng puntos, nanaig ang pambansang koponan sa iskor na sixty to sixty-five upang muling buhayin ang kanilang pag-asa sa torneo. Matapos matalo sa unang laro kontra Chinese Taipei, determinadong bumawi ang Batang Gilas. Gayunman, hindi naging madali ang simula para sa kanila dahil mas agresibo ang naging atake ng Indonesia. Mabilis na kumamada ang kalaban para sa six two run sa unang minuto at nagtapos ang first quarter na may twenty to seventeen na kalamangan para sa Indo. Sa puntong iyon, hirap pa ang Gilas na makahanap ng offensive rhythm. Unti-unti namang gumanda ang opensa ng Batang Gilas sa ikalawang yugto. Bumida si Cabañero na nagtala ng back-to-back layups na nagbigay ng bagong sigla sa koponan. Kasabay nito, unti-unting pumasok ang mga tira mula sa labas nina Jolo Pascual at Ethan Tanchi. Nagawa pang makapagtala ng highlight play si Brian Orca bago magtapos ang first half, dahilan upang makuha ng Pilipinas ang thirty-six to thirty na bentahe. Sa pagbubukas ng ikatlong quarter, agad na bumalikwas ang Indonesia at naibaba sa dalawang puntos ang kalamangan ng Gilas. Gayunpaman, nakakonvert si Lumagui ng isang three-point shot upang maputol ang momentum ng kalaban. Dumikit pa rin ang laban at ilang ulit na nagkapalitan ng lamang ang dalawang koponan. Sa huli, pumasok ang Batang Gilas sa fourth quarter na may hawak na fifty-one to forty-eight advantage. Naging mas matindi ang tensyon sa huling yugto. Muling nagpakitang gilas si Ethan Tanchi sa pamamagitan ng isang and one play na nagbigay ng tatlong puntos na kalamangan para sa Pilipinas. Bagamat nakagawa ng ilang crucial turnovers ang Gilas, hindi naman ito napakinabangan ng Indonesia dahil pumalya sila sa mga mahalagang tira. Sa huling minuto ng laban, lamang ng tatlong puntos ang Pilipinas at tuluyan ng tinuldukan ni Jolo Pascual ang laro matapos kumonekta ng isang clutch three-pointer. Sa huli, nakamit ng Batang Gilas ang kanilang kauna-unahang panalo sa torneo. Malaking bagay ito upang makabawi mula sa kanilang kabiguan kontra Chinese Taipei at magbigay ng bagong kumpiyansa sa susunod na mga laban. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang simpleng panalo sa standings, kundi patunay na may pusong palaban at tibay ng loob ang batang koponan ng Pilipinas.